So yun guys, uh, may lilinisin tayong inverter na window type. Uh, babala to sa mga ano ha, sa mga aircon user. Uh, pag ganito na kadumi yung mga aircon nyo, yan oh. Yan. Yan. Uh, ganito yung klaseng dumi ng aircon nyo. Yan. Kung nakikita nyo. Yan. Huwag nyo paabutin ng ganyan kasi maaari po kayong ano, magkasipon, magkaubo dito. Kasi iikot-ikot na lang yung mikrobyo sa inyong uh, kwarto. Ayan oh, nakikita nyo oh. Oh. Ah, ano to, five months. five months nang hindi nagpalinis kasi nga ah, hindi nila napansin kung ilang buwan na siya hindi nalinis. Ngayon nalaman nila five months na. So, yung nakatira dito guys, halos lahat sila sinisipon. Dahil dito, sobrang dumi oh, kung nakikita nyo. Oh. So, hindi po talaga advisable na umabot sa ganyang karumi yung aircon nyo. Yan. So, mahalaga talaga ay lagi po kayo magpapalinis ng aircon. Para sa ganoon, ah, ah, kayo, hindi kayo sipunin, hindi kayo ubuhin. Eh, lalo na kung may mga bata kayong kasama sa bahay. Yan o. Yan o. Ah, June to hala, uling linis. Oh, December na ngayon, so five months na. July, August, September, October, November. six months. Oh, nasa six months na to guys. Araw-araw kasi ito ginagamit guys, nasa twenty-four seven every day. Kaya talagang, yan o, kung nakikita nyo. Yan o, oh, dumi niya. Oh. Diba? Nakita nyo? So, wag nyo tutularan ha. Napatagalin na patagalin, lalo na kung araw-araw ginagamit para na sa ganun. Di kayo magkasipon, you know. Dumi. Oh. Oh. So, by the way, mamaya, malinis na yan mamaya. Kasi, andito tayo para linisin yan. Yan. So, ito lang muna ang video natin ngayon kasi busy, busy na tayo mamaya. Yan. Oh, baklas natin lahat yan guys. So, kung nakikita nyo. Oh, ito yung motherboard niya. Ito yung control. Yan. Baklas na yan guys. Tinakpan natin yung compressor para di mabasa guys. Yan. So, babo. Mamaya ulit. Yan. Linis tayo. Oh. Oh. Oh, kita nyo ang itim. Oh. Oh. Itim yan guys. Oh. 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 Kita nyo naman yan guys, oh. Oh. Diba? Oh. Grabe, di ba? Oh.
Ayan, oh. Kaya ikot-ikot lang talaga mikrobyo nito guys. Dahil sa dumi. Ano? Yan. Grabe dumi guys, di ba? So yun, tapos na ang linis. Kaya lang, patuyuin lang muna natin itong pininturahan natin. Ayan. Kasi kinala, kinain ng kalawang guys. Ayan. Kaya pininturahan natin yan. Para tumagal-tagal naman siya. Ayan na. Pininturahan natin yan. Ayan. Ayan. So, tapos na yan guys. Ikakabit na lang maya-maya konti guys para matuyo siya. Mm-mm. Yan lang muna.